Pepe! Uy! Bangun, bangun, bangun! Hello, no? Ah, shout out ko sa mga babae, no? Kanang makaingon mo nga ang mo ang mga lalaki gamay mig mga bunal. Kay no, grabe. Makaingon mo ana kay ang- kay inyo ha purte nang nakuha. Oh, lantawa, sayunan mo. O yan yan na nakatako inyo. Oh, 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 purte buka tao na. Oh. Wa, wa, wa. Oh, sayunan mo yan na nakatako inyo ha. Oh, na. Oh, masulod magani ko na na na. Oh, mao makaingon mo nga gamay amo ah kay kabalo mo lantawa yan na nakatako inyo ha. Oh, masulod magani ko no na na na. Oh. Kita na ninyo girls, lantawa girls oh. Kita na ninyo na. Oh, dili na mo mag nyana. Sabta mi ninyo mga boys kay kabalo mo. Ang kami mga boys, kabalo mo, kabalo mi mo sabot.